Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Zanjoe Marudo at Ria Atayde, kinasal na. Trending topic nga ngayon sa mga social media ang naturang kasal ni na Zanjoe Marudo at Ria Atayde. Ibinahagi nga ni Zanjoe sa kanyang Instagram post na may caption pang March twenty-three, two thousand twenty-four, Happy birthday my wife! At my heart pa ito, o, di ba? Pinagsigawan talaga ni Zanjoe Marudo na my wife at ga at talaga namang mababakas mo kung gaano kasaya at ka-proud itong si Zanjoe Marudo na napangasawa niya itong si Ria Atayde. Eto, silipin natin ang naturang sa naturang kasalan ni na Zanjoe Marudo at Ria Atayde. Ayan nga, oh, di ba sa Quezon City pala sila kinasal, sa City Hall. Ayan, at si Mayor Belmonte pala ang nagpakasal sa, ah, nagkasal sa kanila. O, di ba talaga namang makikita mo kina Zanjoe at Ria kung gaano sila kasaya. Talagang kitang-kita mo sa kanilang mga mata na in love na in love talaga sila sa isa't isa. O ayan, di ba? It's official. O, di ba? Sabi ni Zanjoe sa ni Ria Atayde, di ba? It's official, Mister and Missus Marudo na kami. At kita mo naman talaga namang kitang-kita, hindi maitatago sa mga mata ni Zanjoe Marudo kung gaano siya kasaya sa mga kaganapan at pangyayari, pangyayaring ito na kung saan ay kinasal na sila ni Ria Atayde, di ba? Talaga naman nakakatuwa ang mga pangyayaring iyan, di ba? O ayan, talaga ang mga ngiti, abot hanggang tenga sa saya. O, di ba? Nakakatuwa. O ayan, ang kanilang family picture na mga Atayde at Marudo. Ayan, talaga namang very private at talagang solemn na solemn, di ba? Ang kanilang kasal. Hindi mo kailangan ng isang magardong kasalan, di ba? Para mapatunayan mo, para mapatunayan nyo kung gaano nyo kamahal ang isa't isa, di ba? Kita nyo, mga present lang sa kanilang kasal o ang kanilang mga pamilya. Ayan, o, di ba? Silipin pa natin ang iba, ang ilang mga larawan ni na Zanjoe at Ria sa kanilang naging kasalan. Oh, talaga naman, ang kakatuwa talaga, ano?
Sobrang saya talaga nilang dalawa. Ay, nako. I'm happy for them, di ba? Kakatuwa. Very, very private person talaga sila. Kahit na sabihin mo mga celebrity sila, di ba? Ayan, talaga namang binigla ang lahat. O, di ba? Oh, kayo mga kamarites, ayan na, ayan na, ayan na. Sa muling pagbabalik ng Josefa, Anong Latest? Anong masasabi ninyo sa mga pangyayari o sa ito ngang nangyaring kasalan ni Ria Atayde at Zanjoe Marudo? I-comment nyo na yan at huwag niyong kalimutang mag-subscribe, i-click ang ring button para lagi kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po muli ang nagbabalik na si, na si Josefa sa Anong Latest. Hanggang sa susunod na mga video, salamat po! Paalam!